Magandang araw sa inyong lahat mga kapanda. Magandang gabi po sa lahat na nanonood sa video na ito. In this video mga kapanda, pag-usapan natin kung ano yung mga hindi magandang na-experience ko dito sa Foodpanda. So dito sa Foodpanda mga kapanda, yung trabaho natin madali lang po yung trabaho natin. Tapos yung pag-operate ng apps natin madali lang po. Pero meron pa ding mga mahirap talaga, yung mga disadvantage, yung mga maranasan talaga natin na hindi kaya-aya dito sa pagiging isang Foodpanda rider. So kung bago pa lang kayo sa aking channel, channel na ito, uh, don't forget to share, to subscribe po mga kapanda, to like, para po sa ibang mga mga Foodpanda rider na na bago pa lang sa channel natin. So pag-usapan natin ngayon mga kapanda, ang ano yung mga hindi magandang naranasan din natin dito sa uh, pag-deliver ng pagkain dito sa Foodpanda. So yung pinaka-problema talaga natin mga kapanda bilang isang Foodpanda rider, at sa mabalak na mag-apply bilang isang Foodpanda rider, ang pinaka-problema namin dito mga kapanda is itong tinatawag na wrong pin. So yung wrong pin talaga mga kapanda, sakit ng ulo yan. Lalong-lalo na pag hindi mo kabisado ang area kung, kung saan ka ng duty. So lalong-lalo na sa mga malalaking syudad, dahil hindi mo matandaan yung mga iskinita, mga kanto, kailangan mo pang magtanong ng mga establishment na na mas madali na mas madaling uh, ma-recall natin kung saan na area na yan. So, yung talaga yung wrong pin, yung pinakaunang problema natin mga kapanda. At saka, lugi po tayo pag wrong pin yung customer. Bakit tayo lugi? Dahil ang bayad ni Panda mga kapanda is nakabase lang po sa layo or distance ng customer natin doon sa vendor kung saan tayo nag-pick up ng pagkain. For example mga kapanda, ang pin na nakalagay sa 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 customer natin is one kilometers away from the vendor. Pero yung totoong totoong uh, location niya is three kilometers away from the vendor. So, ang ginawa yun mga kapanda, si Panda, ang system, nag-compute lang siya ng fare na ibigay sa atin is one kilometers away from the vendor lang. For example, one kilometers away is just only thirty-five to forty, uh, forty pesos. Tapos mga kapanda is three kilometers yung di-deliver natin. So, dapat sana is sixty to seventy pesos na yung three kilometers away. So, yan mga kapanda, problema talaga yan. Lugi po tayo, tapos mas, mas matagal po nating ma-deliver yung pagkain. So, pangalawa mga kapanda is yung tinatawag natin na fake booking. So, fake booking mga kapanda, pangalawang bagay na medyo sakit sa ulo natin. Dahil wala tayong magawa dyan mga kapanda, hindi naman tayo, uh, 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 kung sa bagay, hindi naman tayo magbabayad sa mga pagkain na na-fake book. Pero ang problema lang mga kapanda, pag medyo marami na yung fake booking natin, tatlo, apat na Beses tayo ma-fake book sa loob ng isang linggo, so mamalas-malasing ka na talaga niyan. So pwede kang masuspend ng dalawa o limang araw. Dalawang araw hanggang uh, limang araw na suspension mo dahil sa laging cancel. So pwede niyong hindi i-cancel, tapalan nyo na lang para hindi kayo ma, uh, masuspend. Pero yung problema lang mga kapanda, pag hindi yan fake book, tapos uh, meron talagang legit na customer, hindi mo lang nahanap, tapos dinrop off mo, uh, binayaran mo na lang yung pagkain inuwi nyo sa bahay, hindi naman yun nakaw, kasi binayaran mo naman. So, ang ginawa yun mga kapanda, pwede ang customer mag-report. Pag mag-report yun, suspended ka pa rin mga kapanda. So, yan, importante yan mga kapanda. So, yan din, yung importante yung fake. Yung pangalawa is na hindi natin, hindi magandang na ma-experience natin dito sa Foodpanda is yung tinatawag na fake book. So, unang-una is wrong paint, pangalawa fake book. So, pangatlo mga kapanda, yung hindi natin, hindi maganda ma-experience natin dito is yung tinatawag na batching system. So, batching system yung problema natin mga kapanda dahil uh, kahit anong ingat mo sa batch mo, eh pag ma-misorder ka lang dahil sa signal, hindi maganda yung signal kung di, nandun ka nag-drop off sa area na hindi malakas yung signal, tapos automatic may papasok mga kapanda dahil sa lakas ng booking, kahit malayo ka sa area, mayroong pumasok na booking, hindi mo matanggap yun mga kapanda dahil sa hina, hina ng signal. Uh, yun, uh, delivery is gone yun mga kapanda or misorder. Uh, pagdating sa batching time, batching day, uh, Lunes uh, ng umaga, so wala na, batch four ka na. So yung dating batch one mo, batch two mo, so pagkasunod-sunod ng linggo, batch four ka na, wala ka ng schedule. So hindi stable yung income natin dito sa Panda. So kailangan mga kapanda na uh, mag-ingat po tayo, iniingatan po natin yung batch natin. So ano, paano yung gagawin natin para maingatan natin? So kailangan natin pagdating doon sa customer, eh, arrive, arrive at natin, arrive at the customer. So alis muna tayo, doon tayo mag-drop off sa uh, ma- malala, uh, malalakas na signal. So yan mga kapanda, yan yung pangatlo is yung tinatawag natin, natin na batching time, uh, yung batching, yung batch natin. So pangapat mga kapanda is yung sama ng panahon. So kung may mga panahon talaga mga kapanda na bagyo na kailangan mo talagang mag-duty dahil may schedule ka, kapag iswap mo naman yung shift mo, wala namang tumanggap dahil uh, lahat ng mga rider umaayaw, ay maraming nags, nagsaswap ng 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 ano ng ng shift nila dahil bagyo, maulan. So kailangan mo, pilit mo talagang dutyhan yan mga kapanda. Pero pag hindi mo yan dutyhan, uh, automatic masuspend ka, tapos bagsak pa yung uh, rebats mo, rating mo sa Foodpanda. Hindi ka na makatakbo sa, uh, sa susunod na mga uh, linggo. So yan mga kapanda, ito yung mga hindi magandang naranasan natin dito sa uh, Foodpanda. Pero mga kapanda, sa pasahod ni Foodpanda, Kung hindi ka nasanay, kung hindi ka man uh, matagal na na rider dito sa Foodpanda. So sa ngayon, sa fare ni Foodpanda ngayon, uh, medyo maganda at saka medyo malaki. So kikita ka ng one thousand mahigit sa loob ng isang araw. Pero kumpara dati mga kapanda, yung mga rider na kasamahan ko dati, so yung una yung una yung una yung una pa sa akin ng mga rider, uh, sabi nila mga kapanda, kumikita sila ng two thousand mahal, mahigit pa sa loob ng isang araw. So dahil yung minimum dati, sabi nila is forty plus yung minimum dati. Kahit nasa labas lang ng vendor, forty pesos yung babayaran ni Foodpanda sa iyo pag i-deliver, mal- malapit lang o malayo. O kung malayo, medyo mas malaki yung fare ni Foodpanda na ibibigay siya sa atin. So maraming salamat mga kapanda. Sana in this video mayroon kayong natutunan. Salamat po.